Sa mundo ng makabagong musika, bihira na ang mga tinig na kumakatawan sa isang panahon, mga boses na may kinang, lalim, at klaseng hindi kumukupas. Ngunit sa paglabas ng isang binata sa entablado ng The Clones, muling nabuhay ang alaala ng isang tinig na minsang sumakop sa mundo. Siya si Rouelle Carino, ang ka-voice ni Matt Monro. Bago pa man siya mapanood ng masang Pilipino, si Rouelle ay simpleng binata na nagmahal sa musika, musika ng nakaraan. Habang ang karamihan ay abala sa modernong tunog, pinili niya ang klasiko. At mula sa pagpiling iyon, nabuo ang pundasyon ng kanyang pagkakakilanlan. Sa pagdalo niya bilang contestant sa The Clones, malinaw ang layunin, hindi lamang gayahin ang isang alamat, kundi iparamdam muli ang emosyon sa likod ng bawat nota. Sa pagbanggit ng pangalang Matt Monro, mataas ang inaasahan, ngunit mas mataas ang panuntunang kailangang maabot. Sa unang tono pa lamang, nagbago ang atmosfera ng studio. Tahimik ang lahat, hindi dahil sa kaba, kundi dahil sa pambihirang presensya ng kanyang boses. May kontrol, may lamang, at higit sa lahat, may dignidad na hindi basta maipapaliwanag. Sa sandaling yun, alam ng mga manonood na may natuklasan silang kakaiba. Mabilis ang naging pag-usbong ng kanyang pangalan. Sa social media, nagsimulang kumalat ang clips ng kanyang performance. Mula sa mga komento, iisa ang mensahe, parang nabuhay si Matt Monro. Ngunit higit pa sa pagkukumpara, nakita ng publiko ang sariling emosyon nila sa kanyang pag-awit. Hindi lamang talento ang puhunan ni Rouelle. Sa likod ng entablado, naroon ang paghahanda, disiplina sa paghinga, kontrol sa bawat phrasing, at paggalang sa klasikong repertoire. Dahil para sa kanya, ang pagkanta ay hindi pagpapakitang gilas, kundi responsibilidad. Sa tulong ng kanyang boses, muling ibinalik ni Rouelle ang isang uri ng musika na halos naiwan ng panahon. Ang romantikong klasikong Ingles, ang tinig na may kwento, at ang himig na may integridad, muling nabigyang espasyo sa mainstream audience. Lumawak ang suporta, mga kabataan, mga tagahanga ng klasikong awit, at maging ang mga nakaranas sa panahon ni Matt Monro. Nabuo ang komunidad na hindi lamang tagapanood, kundi tagapagtanggol ng isang uri ng musika. Ang tagumpay ni Rouelle ay hindi simpleng paggaya. Ito ay pagrespeto, pagbibigay buhay, at pagdadala ng karakter na may integridad. Hindi siya nagtagumpay dahil kamukha niya si Matt Monro, kundi dahil dama ng tao ang puso sa likod ng kanyang tinig. Hangga't may musika, may lugar para sa mga boses na totoo. At hangga't may manunood na naniniwala sa sining, mananatili ang pangalan ni Rouelle Carino bilang patunay na ang klasiko ay hindi kailanman naluluma. Matapos mabighani ng mga manunood ang tinig ni Rouelle Carino sa entablado ng The Clones, marami ang nagtanong, ano ang sekreto ng kanyang patuloy na pag-angat?
Ano ang dahilan kung bakit nananatili ang kanyang pangalan sa alaala ng publiko, kahit lumipas na ang paligsahan? Sa paglabas ni Rouelle mula sa kompetisyon, hindi siya bumalik sa tahimik na buhay. Bagkus, nagpatuloy ang kanyang pag-usbong. Sa social media, patuloy na lumaganap ang mga video ng kanyang awitin. Hindi bumagal ang pagdagsa ng papuri. Ang kanyang boses ay nanatiling musika sa mga pusong sabik sa klasikong himig. Habang dumarami ang bagong singer at performer, nananatiling kakaiba ang marka ni Rouelle. Hindi kailanman naging maingay ang kanyang personalidad, ngunit malakas ang dating ng kanyang presensya. Maraming tagahanga ang nagsasabing, hindi lang siya kumakanta. Ipinaparamdam niya. Sa panahon ng beat-heavy music at digital trends, ang estilo ni Rouelle ay tila kalmadong alon sa dagat ng ingay. Ngunit doon siya naging natatangi. Habang ang iba'y mabilis sumikat at mabilis din makalimutan, nanatiling matatag ang pundasyon ng kanyang imahe, isang klasikong boses na may identidad at direksyon. Hindi sapat ang magandang boses upang manatili sa mata ng publiko. Kailangan ay karisma, at ito ang tinataglay ni Rouelle. May dignidad ang kanyang kilos, may respeto ang kanyang pananalita, at may kababang loob sa bawat ngiti. Sa isang mundong puno ng pag-aagawan ng spotlight, ang pagiging magaan niyang panuorin ang nagpanatili ng kanyang kinang. Hindi man siya araw-araw nasa telebisyon, naroon siya sa puso ng mga taga-suporta. Sa bawat cover na lumalabas online, sa bawat komentong nagpapasalamat, at sa bawat tagahanga na nagsasabing salamat sa musika, nananatiling buhay ang koneksyon. Dahil para kay Rouelle, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa tropeo, kundi sa pusong natatamaan ng kanyang boses. Hindi lamang masa ang nakakakita ng kanyang halaga. Maging ang mga tunay na tagahanga ng klasikong awit at musikong may malalim na teknikalidad ay nagbibigay pugay sa kanyang tinig. Sapagkat sa likod ng bawat himig ay ang tamang phrasing, tamang emosyon, at tamang pagdala, mga bagay na hindi natututunan sa isang gabi. Oo, siya ay inihahalintulad kay Matt Monro. Ngunit habang tumatagal, lumilinaw na si Rouelle Carino ay hindi lamang ka-voice. Siya ay sariling pangalan, sariling estilo, at sariling puwersa. Ang pagkukumpara ay naging tulay, ngunit ang kanyang pagkatao ang nagpatuloy ng paglalakbay. Habang patuloy ang kanyang pag-angat, nananatiling bukas ang kinabukasan. Sa tamang oras, tamang musika, at tamang pagkakataon, ang kanyang boses ay handang pumailanlang muli. Hindi lahat ng tala ay sumisikat ng sabay-sabay. May mga bituin na unti-unting lumiliwanag, ngunit matagal bago kumupas. At iyon ang kwento ni Rouelle Carino. Isang tinig na hindi naglaho. Isang musikong patuloy na humahabi ng damdamin. At isang pangalan na mananatili, hindi dahil sa pagkapanalo, kundi dahil sa pamana. Sa paglipas ng panahon, mas lalong naging matatag ang pangalan ni Rouelle Carino sa mundo ng pagkanta.
Hindi na lamang siya itinuturing na isang contestant, kundi isang simbolo ng dedikasyon, klasikong musika, at pagrespeto sa mga awiting may lalim at puso. Sa harap ng mas malaking audience, sa telebisyon, online platforms, at mga live performances, napanatili ni Rouelle ang isang bagay na hindi madaling gawin, ang manatiling totoo sa estilo niyang hinangaan ng marami. Habang lumalaki ang kanyang audience, lalo ring lumawak ang yugto ng kanyang musical identity. Ang bawat kanta na kanyang binibigyang buhay ay patunay na hindi siya basta-basta umaawit lamang, siya ay nagkukwento. At para sa mga taong sumubaybay sa kanya mula sa simula, malinaw ang isang katotohanan: si Rouelle ay isang artist na may prinsipyo at may respeto sa musika. Ngunit higit pa sa talento, ang kanyang sikat na rendisyon ng mga classic Matt Monro songs ang naging dahilan kung bakit patuloy siyang naaalala. Sa bawat performance, mararamdaman ang emosyon, maging ito'y kwento ng pag-ibig, pangungulila, kabiguan, o pag-asa. Dahil dito, hindi lamang niya nakukuha ang atensyon ng mga judges at audience, kundi pati ang tiwala ng publiko. Unti-unting dumami ang mga imbitasyon, mall shows, interviews, at guestings. At sa kabila ng mas malaking exposure, napanatili ni Rouelle ang kanyang pagkatao, mapagkumbaba, disiplinado, at persevering. Sa isang industriya na mabilis magbago, mas pili niyang yakapin ang kanyang core, ang pagiging interpreter ng mga kantang may kaluluwa. Habang lumalawak ang kanyang taga-suporta, napansin din ng mga music fans sa iba't ibang bansa ang kanyang boses. Sa social media, dumami ang foreign reactions, reviews, at covers na nagpapakitang umaabot na sa global ears ang kanyang tinig. Sa bawat bagong manunood na nadadagdag, mas lumilinaw ang direksyon, na may pwesto si Rouelle sa mas malaking entablado ng musika. Sa huli, ang pag-akyat ni Rouelle Carino ay hindi produkto ng tsamba, hype, o sandaling sikat lamang. Ito ay bunga ng talento, timing, disiplina, at puso, lalo na ang puso. Dahil sa lahat ng elemento ng tagumpay, ito ang hindi maaaring dayain.